Noong February 2025, sumulat po ako ng isang confidential letter kay Pangulong Marcos. Doon ko ipinaliwanag na ginagawa ko lang ang mga utos niya tungkol sa mga insertions na sinasabi niyang hindi na raw niya makilala.
Tulad ng kanyang sinabi sa videong pinost noong Martes, inilabas ni dating Congressman Zaldy Co ang kanya umanong confidential letter kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang 7 pahinang sulat, pirmado ni Co. Walang nakasaad na petsa rito. Bagamat sinabi ni Co na ipinadala niya ito sa Pangulo noong Pebrero. Hindi rin malinaw kung paano ito ipinadala sa Pangulo. Walang anumang marka na natanggap ito ng Malacañang o ng Office of the President. Sa liham, sinabi ni Co na sumulat siya sa Pangulo para magpaliwanag dahil pakiramdam niya na akusahan ng Kamara na ginulo nito ang 2025 budget, gayong sinunod lang naman daw nila ang National Expenditure Program na isinumite ng ehekutibo. Binanggit din ni Co sa sulat ang umano'y 100 billion pesos na budget insertion na hinihiling umano ng Pangulo. Sabi ni Co, na paulit-ulit daw niyang tinanong kung inutos nga raw ba talaga ito ng Pangulo. Kinumpirmaan niya ni Nooy Budget Secretary Amenah Pangandaman at dating PLLO Chief Undersecretary Adrian Bersamin na utos nga raw yon ng Pangulo. Sinisi rin ni Co si Nooy Senate President Chiz Escudero kung bakit daw lumobo ng husto noon ang budget ng DPWH ng mas malaki pa sa budget ng edukasyon. Gusto raw kasi ni Escudero na magkaroon ng 200 billion na alokasyon ang Senado na ang malaking bahagi ay ipapasok sa mga proyekto ng DPWH, kaya kinailangan magbawas sa pondo sa ibang departamento. Nagbabala pa raw siya kay Escudero na hindi pwedeng mas malaki ang alokasyon ng DPWH kaysa edukasyon, pero nagbanta raw si Escudero na patatagalin ang budget deliberations para magkaroon na lang ng reenacted budget. Ito raw at ang hininging budget insertion ng Pangulo ang dahilan kung bakit naging mas malaki ang budget ng DPWH sa edukasyon, bagay na hindi raw alinsunod sa saligang batas. Itinuro rin ni Co ang staff ng Senado na siya raw may kasalanan sa kinwestiyon noong mga blanko sa Bicameral Conference Committee report sa 2025 budget at hindi raw ang mga tao ng Kamara. Binanggit din ni Co si dating DPWH Secretary Manny Bonoan. Ayon kay Co, sa opisina raw ni Bonoan, nag-aaway-away umano ang mga broker at mga kontraktor dahil daw nakapagbigay na ng mga anyay advance. Hinimok pa ni Co ang Pangulo na i-review raw ang mga naging desisyon ukol sa budget at imbestigahan ang papel ng Senado at ng mga pinakamalalapit na kaalyado ng Pangulo sa malakihang realignment sa budget. Hinihingan pa namin ng reaksyon si Escudero, si Bonoan at ang Malacañang tungkol sa mga sinabi ni Co.
Ang ilang mambabatas naman na aming nakausap, hindi raw kumbinsido sa mga pahayag ni Co. Hinimok nilang bumalik ito sa bansa, panumpaan ang lahat ng kanyang sinasabi at humarap sa korte.
Kung titingnan ninyo ang 2026 budget, may panibago.
Dapat niyang ihain ito sa proper forum and then make himself personally be able to at least make these complaints before the courts so that he can also be given the due process, no, to make all these allegations come into light before the proper forum. Umuwi siya.
Mahirap malaman kung ano yung nasa utak ni Zaldy Co. But if you look at the statements, it's very serious accusations, but at the same time, sabi lang niya yon. Ang iniintay ko ay maglabas siya ng supporting evidence, lalong-lalo na yung independent corroboration. At dapat bumalik siya dito, iharap niya yung mga kaso.